Maagang pamasko to, buy one, take one, idol. At eto, makisiksik na nga tayo. Tignan mo naman kung gaano kadami ang tao dito, tol. Siksikan, liglig, kala ko may people power na dito, tol. Tignan mo yung pila. At eto na nga, tol, ang makikita natin sa loob ng store. Buy one, take one. Lahat ng makikita mo dito, idol. Sapatos, apparel, bags. Ayan, oh. Eto, 3-4, buy one, take one. Pumapatak lang ng 1.7 ng isa. Basketball shoes to. Ultra Boost na buy one, get one, tol. Saan ka pa? At itong mga bags na yan, buy one, take one din. Ano pang ginagawa natin? Check na natin, tara!
King of Intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol, King of Intro is back and nandito tayo sa Acienda Silang Cavite, particularly here dito sa Adidas Outlet Store. Check natin, no? Buy one take one sila ngayon, maagang pamasko and napakaraming tao sa loob, tol, no? Makidumog tayo, makipila tayo. Check natin kung anong meron dito, bagong renovate yung kanilang store since last na nag-video tayo and nagbago yung itsura, no? Check natin kung anong makikita nating running shoes, lifestyle sneakers, basketball shoes. Siyempre at mga apparel na nandyan, bags, buy one take one, lahat yan, idol, no? Huwag na natin patagalin, tara, tignan natin. Let's do this. Pero bago ang lahat, <laughs> napadaan ka lang sa channel, make sure na pipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Pasukin na natin yung Adidas Outlet Store, tara. Let's go!
Pasukin na nga natin tong Adidas Outlet Store. Tignan mo naman, tol, no? Grabe, ang daming tao dyan pagpasok mo. Bubungad sa'yo itong buy one, get your next item for free. Literally, parang buy one, take one yan, tol. <laughs> Tignan mo naman. Solid yung tao at nagsisiksikan sa loob. Yung iba, pakyawan, namamakyaw na. Bumibili na yata ng pamasko at pangregalo, tol. Paano ba naman, lahat na makikita mo dyan is buy one, take one, tol. At ang kagandahan nito, continuous lang, no? Hindi mo alam kung kailan matatapos. At ang sabi nila, tuloy-tuloy lang talaga, tol. Kaya ito na, umpisa na natin. James Harden, signature basketball shoes, buy one, take one to, tol, no? Nakikita mo presyo niyan, 9.5, dalawa sa 9.5, tol. Other colorway, ayan. Pwedeng magkaibang items, no? Pay the higher price kung magkaiba presyo. Ayan, tol, no? Another one, ito Anthony Edwards naman, solid, no? Nakasale na. Buy one, take one, tol, no? Dati, napakamahal ng sapatos ni Anthony Edwards at wala kang mabibili talaga kahit saan ka mag-iikot. Ito, Don Issue, 7.5 naman to, idol, no? Ayan. Dalawa na sa 7.5, oh. 3 plus lang pumapatak. Trae Young Unlimited 2, 5.3 lang. Parang nasa 2,650 lang ang isa, tol. Ganong kamura ang basketball shoes dito. Ito, Dame Time Lillard to, tol, oh.
White Combi Silver to, no? 7.3. Yan. Buy one, get one din, tol. Oh. Subzone 3.4. Ang mura naman nito. Para pumapatak 1.7 lang, tol. Ang isa, ayan, basketball shoes, oh. Tignan mo naman. Mid-cut lang yan. Ang ganda. Tignan mo naman, icy sole din yan, tol, no? Subzone basketball shoes. Adizero, 6.5 at buy one, get one. Pwede magkaiba, ha? Mix match yan, tol. No? Pwedeng ibang sapatos ang gusto mong iba. Yan, pay the higher price lang. Ayan, ito, tol. Other colorway, yan, neon. Stan Smith, meron din. Present din. Triple white. Classic Stan Smith. Oh, 5.5 lang. Parang nasa 2,750 lang to kada isa. ZX 700, tol. Tingnan nga natin. Oh, ang ganda <laughs> niyan, tol, no? Ay, ang pogi ang forma, tol. SL72RS, code na lang yung mga pangalan nito, no? Ito, Gamsol na to, idol, oh. Ang kapit niyan. <laughs> Oh, Team Court, 5.3, buy one, take one, tol. Ayan, mga lifestyle sneakers na yung Adidas. Yan. Papakita ko sa inyo lahat ng mga nandito. Random na nga lang. Ayan, superstar presence din. Ito. Leather material yan, idol. Ganda ng colorway, no? O, ito pa isa, tol. Running naman to, no? Ito yung pinambato nila sa Bomero. <laughs> Okay, ito training shoes. Medyo loud yung colorway. Dual density. Ganda rin, ha? Oh, sarap ang train siguro nito. 6.5, buy one, get one, tol. O, other colorway, meron dyan. Naghanap ka ng ibang colorway, meron. Ayan, oh. Grand Court Alpha. Ayan, suede material to, idol, no? Ito yung classic Adidas na lifestyle sneakers. At ano pa yung makikita ito? Unique yung colorway. Cloud Foam Tech. Racer TR. Nasa 4.9 lang yan, tol. O, Adizero SL. Ayan. Ganda ng mga Adizero edition, no? Running shoes na lightweight lang, no? Ayan, 6.5 at buy one take one. Parang 3,000 plus lang napatak. Pure Boost presence din dito, idol. At ilan to? Magkano? 7,000. 3.5 pumapatak ang isa. Ultra Pure Boost din. Ultra Boost naman, tol. Ito. Yung tigti 10K dito, idol. Yan, 10K, oh. Since buy one take one, parang 5,000 pesos each lang yan. Ayan, no? Nagkalat dito, Ultra Boost, tol, no? Alam nyo naman, pag Ultra Boost, one of the best running na ginawa ng Adi, no? Eto, ang ganda nito, oh. Triple black lang naman, men. Grabe yan, tol, no? Pogi. Eto, triple white naman. Kung meron triple black, meron triple white. Panalong panalo, no? Ayan. Hindi magkanda mayaw yung mga tao dito kung anong gagawin at bibilin dito, tol. O, Duramo SL, one of the cheapest na running. Ito, nasa 4,000 lang. O, Outlaw, ayan, 6,000 pesos. Suede material to, idol.
Parang Inikibus before, no? Ganito yung itsura nun eh. Yung Inikibus, kung naaalala nyo yun, tol. Oh, ayan, no? Ganyan na ganyan yun, tol. Iba na ang pangalan niya ngayon. So, dito sa Scaparate na yan, tol. Lahat yan, naka-buy one take one din. Kasama yan sa buy one take one. Ang problema, kaayos lang, wala silang mga presyo. So, itatanong mo na lang sa mga staff nila. So, pakita ko na lang sa inyo. Pero yan, lahat kasama yan sa buy one get one, tol. Ito, 4,700 naman. Ito, may mga presyo na. Yung iba. 4,700 naman. Itong R71. Yan, mga lifestyle sneakers yan, tol, no? Okay. Solid na solid dyan, no? Check nyo naman. Iba-ibang colorway ang nandyan. 6,500. To classic Adidas na to. Gamsol din, no? Ganda. Oh. This one's leather type naman, tol. Ayan. Same lang din yung presyo. Oh, eto pa isa. Classic na classic, no? Parang Brazil ang colorway niya. And another one lifestyle sneaker, ito, tol. Oh, 4,700 lang yan. NY90. Ayan. Marami silang lifestyle sneaker dito, no? Pangharabas, pang everyday use. Ayan, no? Ito ba isa? Parang continental dating nito, ah. It reminds me. <laughs> 4,700. Ayan. Campus. Oy, ganda. Purple colorway, tol. Tingnan mo ni stripe niya, tol, no? Mustard. <laughs> Oh, 9,500. Ito yung isang Harden na colorway, tol. Nakita natin dyan, no? Ganda rin, no? Glossy. The world's need love. Oh, ayan, no? Nakita natin mga unique na sneakers na nandito sa Scaparate. Marami pa dyan. Ito, Crazy BWY or BYW rather, basketball shoes. Ito pa isa, oh. Oh, ayan, oh. Ito pa, idol, no? Samoa. <laughs> Yan. Mga wala lang presyo yung nandito sa part na to. Stan Smith meron din. Pero lahat yan nakasama sa buy one, get one. Ito, oh. Grabe, barko, ah. Parang Yeezy, no? Yung Quantum. <laughs> Parang pa-basketball to. Oh. Ay, ito pa. Ganda. Adizero yung colorway. Fired colorway. Fire red, rather, tol. Oh. Ayun, no? <laughs> Oh, Harden Volume 8. Ah, <laughs> ito yan, oh. Grabe yung pagka-pink nito. At kung naghahanap ka naman ng mga bags, ito idol, yung mga belt bag, magkano to? 1,700 na, buy one, get one. Again, pwede magkaiba dito, no? Pay the higher price lang. Ayan yung mga colorway ng belt bag. Ito, this one, 1,500 naman, yung mga backpack, idol. Yan, iba-ibang colorway. Siyempre, design din, ganun din. Ito, 2,1, itong pink. At meron dyan sa ibaba. Okay, ito, this one is nasa 5K, ah. Ay, okay. Pero, buy one, get one. Slide meron din, tol. Ayan, 3-1. Mga clogs, buy one, get one na. O, parang 1,550 na lang napatak yan. Ito lang yung slides na nakita natin, tol.
Nasa 3,000 plus lang din yan. Buy one, get one, tol. Okay? So there you have it mga idol. Ito, puntahan nyo lang itong buy one, get one dito sa Adidas Outlet Acienda, Silang, Cavite. Till next vlog, peace out.